So, pwede pala maghukay dyan. Meron dyan, no? No, kuya?
Oo.
Ah, may ano doon.
Meron?
Shell. Yung parang ano, yung, ano yun?
Wala ba?
Talaba?
Kumuha kayo.
Ayun pa, kuya, oh!
Patay na. Yung wala sa tubig.
Ulam natin.
Ayun yung sinabi. Sabi ko nga pag-ulam eh. Ayun, oh, meron pa doon.
Huwag dyan. Dyan sa mga dyan.
Hmm, Sienna, pag nahulog ka dyan, ano ka pa naman. Ay, naku.
Kuya, oh. Kita mo yun?
Ay, hindi. Wala. Kalahati.
Kalahati lang yan.
Oo, kalahati.
First time.
Dali lang, may kukunin lang ako.
Ano, gusto maligo?
Oo nga. Hindi, hindi ako marunong lumangoy.
<laughs>
<laughs> Itong mga dahon na 'to lalagyan.
Na nakita nyo na yung ano? Sienna?